Kaya si Mang Blas na ang umako ng responsibilidad na maging breadwinner ng kanilang mag-anak. At kahit pa raw siya ay may kapansanan, hindi niya inatrasan ang hamon. Maging noon naman kasi may mga bagay siyang nagagawa kahit pa ang paningin ay nababalot sa kadiliman.
Hindi katulad noon na aakyat ako ng niyog, eh, maggawa pa ko ng tuba pagka, ano, pagsapit ng hapon hanggang umaga. Eh, makakuha ko ng tuba, eh, pinagbibinta ko yun. Bukod sa pamimitas ng niyog, ah.
Ngunit ngayon, hindi na raw niya kayang umakyat ng puno. Binaling na lang ang atensyon sa isang kalakaran na itinuro sa kanya ng isang kapitbahay. At ito ay ang magbenta ng graba at buhangin. Mahigit pitong taon na raw itong ikinabubuhay ni Mang Blas. Kahit tirik ang araw, hindi niya alintana ang hirap at pagod sa paghahakot sa dalampasigan. Ilang oras ang kanyang ginugugol dito. Mas maraming maisasako na graba at buhangin, mas mainam para sa kanyang bulsa.
Marami dito yung pinagbibintahan ko ng graba na yan, mga buhangin. Doon sa Purok, Purok Nara, may malaking bahay doon. Akin lahat na produktong buhangin yan at saka graba. Kung tutuusin sana, kung medyo makulimlim ang panahon na hindi sikat ang araw, eh, kaya yung ano, twenty ka sako half day lang ha.
Kilala si Mang Blas na tagahakot ng buhangin at graba sa kanilang lugar. Kaya siya ang madalas hanapin kung nagpapatayo o nagpapaayos ng bahay.
Bahala na kayo sa graba. Mabenta ko kung talagang may order sila. Tanungin nila ko na magkano yung sako. Kako ay fifteen po kasi ang presyo doon sa ano, malapit bye-bye. siyete kung, kung graba, sais kung buhangin.
Isang sako lang ang kaya niyang buhatin, kaya ang kanyang siste, ihahatid muna ito sa pinagbebentahan at saka babalik uli sa tabing dagat para humakot. Sa aming nasaksihan, nauunawaan na namin kung bakit inilapit ni Mang Andres ang kwento ng kanyang kaibigan.
Siyempre po, naawa ka, nahabag sa kanyang kalagayan, matatakot ka sa kanyang sitwasyon dahil minsan baka mamaya may, may pasan-pasan siyang buhangin o kaya ay graba, minsan mahulog sa dinadaan niya ng mga ilog. Natural, mag, ano, ma, maawa ka rin sa kanya.
Ito ay pambili ng pagkain. Kasi ano na eh, wala ka ulam, may ka, uh, bigas at saka asin.
Ganito natatapos ang araw ni Mang Blas sa piling ng kanyang pamilya na dahilan ng kanyang pagsasakripisyo. Ang pagod kahit papano'y napapawi dahil lalong napapatunayan ang malaking silbi niya sa buhay.
Nagpapasalamat ko po ako sa, sa Panginoon dahil kahit siya ay bulag, nagpursige siya na makapagtrabaho para makatulong sa amin.
Eh, kung malakas ako, eh, nakakahiya naman na ako ay magpapalimos. Ang mahirap ako sa magpapalimos ko, eh, ang mabuti rin kung respetuhin ka ng pinaglilimusan mo. At paano kung iniisnab ka ng pinupuntahan mong magpapalimos, nagsakit lang ang kalooban mo. Mas marangal ka ko ang maghanap buhay na nagpapawis at magtanggap ng bayad. Malaking karangalan yun.
Wish ko lang.